Isang nakakagulat na pangyayari ang tila nagbabadya sa darating na September twenty-three, twenty twenty-five. Bakit nga ba sa petsang ito itinakda ang ikalawang pagdinig sa kasong kinakaharap ngayon ng dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte? Habang umiinit ang usapin, lumantad na rin ang matinik na abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ang kanyang naging pahayag? At paano nito babaguhin ang takbo ng mga pangyayari? Kilalanin ang tatayong legal counsel ni Duterte. Mga kahistoryador, naisip mo na ba kung ano ang magiging kahihinatnan ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa mga paratang na kanyang kinakaharap, tulad ng crimes against humanity habang siya'y humaharap sa International Criminal Court dahil sa mga alegasyon kaugnay ng kanyang madugong kampanya kontra droga? Ano nga ba ang aasahan natin sa darating na Setyembre, kung saan nakatakda siyang litisin? Ang nakatakdang pagdinig ni Duterte sa September twenty-three, twenty twenty-five ay bahagi ng pre-trial stage ng I C C. Sa yugtong ito, tutukuyin ng mga hukom kung may sapat bang ebidensya upang ituloy ang kaso laban sa kanya. Ang prosesong ito ay napakahalaga dahil dito malalaman kung ang mga paratang sa kanya ay may matibay na batayan upang dalhin sa trial phase. Sa hearing na ito, maaring hamunin ni Duterte at ng kanyang legal counsel ang ebidensya ng prosekusyon at maglahad ng sarili nilang ebidensya upang ipakita na siya ay inosente at walang nilalabag na karapatang pantao. Ibig sabihin lamang, may mahaba pang oras at panahon ang kampo ng dating Pangulo para maghanda at magtipon ng mga angkop na depensa para ipaglaban na ang kanyang ginawa noong kampanya laban sa droga ay naaangkop sa batas. Kung sakali kasi na sapat ang ebidensya upang idiin si Duterte, ililipat na siya sa trial chamber kung saan magsisimula ang mas detalyadong paglilitis.
Subalit, alam nyo ba na habang naghihintay ng formal na paglilitis, may opsyon ang dating Pangulo na humiling ng pansamantalang pagpapalaya mula sa pagkakakulong? Gayunpaman, ito'y hindi magiging madali. Kinakailangan niyang patunayan na may pambihirang mga pangyayari upang bigyang katwiran ito. Halimbawa, maaring gamitin ni Duterte ang kanyang kalusugan bilang dahilan. Ngunit kailangang patunayan niya na tanging sa Pilipinas lamang siya maaring magpagaling. Ang I C C ay kilala bilang mahigpit pagdating sa ganitong mga kahilingan, lalo pat may posibilidad na tumakas o maimpluwensyahan ng nasasakdal ang mga testigo o proseso. Ang pagharap ni Duterte sa I C C ay nagdadala ng malawakang epekto hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa Pilipinas. Maraming nagbigay ng simpatya at pagsuporta sa dating Pangulo. Ayon sa iba, epektibo ang kampanya laban sa droga dahil talagang nabawasan ang mga krimen at talagang may takot ang mga kriminal noong panahon niya. Gayunpaman, hindi rin maipagkakaila na may mga collateral damage ang war on drugs, kung saan sinasabing may mga inosente na nadamay at napagbintangan lamang. Marami ang nagtatanggol kay Duterte na hindi naman ang Pangulo ang gumawa ng mga pagpatay sa mga collateral damage, kundi ang mga abusadong opisyal na ginagamit ang war on drugs upang gumawa ng masama. O hindi kaya ang mga kasamahan sa ilegal na droga na iniisa-isa ang kanilang mga kasama upang hindi na ito makapagsumbong pa. Ang kasong ito ay naglalagay tuloy kay Duterte bilang posibleng unang Asyanong dating pinuno ng Estado na kinasuhan ng I C C. Kung makumpirma ang mga paratang laban sa kanya na kinabibilangan ng crimes against humanity tulad ng pagpatay, torture at rape, ito'y magiging isang mahalagang precedent para sa rehiyon. Ngunit habang sinusulong nito ang pananagutan, binubuksan din nito ang usapin kung hanggang saan dapat makialam ang pandaigdigang korte sa mga internal na issue ng isang bansa. Pero may mga eksperto rin na nakikita ang warrant of arrest bilang panlaban ng pamilya Duterte sa hinaharap. Dahil maaring magtungo ang mga taga-suporta ni Duterte sa pagsuporta kay Vice President Sara Duterte, lalo na kung magkaroon siya ng mga impeachment case. Ito ay maaaring magdulot ng mas malakas na presensya ng pamilya Duterte sa politika.
Kaya naman talagang ginagawa ng kampo ng dating Pangulo ang lahat upang ipagsawalang bisa ang warrant of arrest ng I C C. Ayon kay dating presidential spokesperson Harry Roque, ang pangunahing layunin ng kampo ni Duterte ay bigyang diin ang kawalan ng jurisdiksyon ng I C C. Sa kanilang pananaw, ang pag-alis ng Pilipinas mula sa Rome Statute ay nangangahulugan na wala ng legal na batayan para imbestigahan o litisin si Duterte. Gayunpaman, iginiit ng I C C na may jurisdiksyon pa rin sila dahil ang mga umano'y krimen ay naganap noong miyembro pa ang Pilipinas ng naturang tratado mula twenty eleven hanggang twenty nineteen. Sa isang banda, maaring tingnan ito bilang tagumpay para sa mga biktima at kanilang pamilya. Lalo tila nabigo ang lokal na sistema upang bigyan sila ng hustisya. Subalit may mga kritiko rin na naniniwalang ito'y maaring maging daan para maapakan ang soberanya at kalayaan ng Pilipinas bilang isang estado. Pero kung ako ang tatanungin mga kahistoryador, mahalaga ngunit komplikado ang hamon ni Duterte laban sa I C C. Bagamat may legalidad sa argumento ukol sa jurisdiksyon, hindi maitatangging may moral at ethical ding aspeto rito. Ngunit kung maliwanag naman na ginagamit lamang ito bilang instrumento para siraan siya o para makialam sa soberanya ng Pilipinas, dapat din itong kondenahin. Kung titignan naman ang mangyayaring hearing sa Setyembre, ayon sa mga eksperto tulad ni Joel Butuyan, ang agwat ng panahon ay mahalaga upang maihanda ng depensa ang kanilang mga argumento. Sa ilalim ng mga patakaran ng I C C, obligado ang prosekusyon na ibahagi hindi lamang ang ebidensyang laban kay Duterte, kundi pati na rin ang mga pabor sa kanya. Ito ay isang pribilehiyong hindi karaniwang ibinibigay sa lokal na korte sa Pilipinas. Kaya't nagiging mahalaga ito para sa kampo ni Duterte upang maipakita ang kanilang panig. At alam nyo ba mga kahistoryador na isang mahalagang aspeto ng depensa ni Duterte ay ang pagkuha nila kay Nicholas Kaufman bilang lead counsel. Ang kanyang presensya ay nagpapakita kung gaano kaseryoso ang kampo ni Duterte sa pagtatanggol laban sa mga paratang.
Pero sino nga ba itong si Kaufman? Si Kaufman ay isang respetado at batikang abogado na may malawak na karanasan sa mga internasyonal na korte. Siya ay dating trial lawyer para sa International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia at dating tagapagtanggol din ng I C C. Ang kanyang kliyente ay karaniwang mga kilalang tao at politiko mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang kanyang karanasan at reputasyon ay nagbibigay ng kredibilidad at lakas sa depensa ni Duterte. Ngunit kahit gaano kahusay si Kaufman, hindi maitatangging napakahirap ng kanyang misyon. Ang kaso ni Duterte ay hindi lamang nakasalalay sa teknikalidad o legal na argumento. Ito'y nakaugat sa mga pahayag at aksyon mismo ng dating Pangulo. Isa rin sa malaking puwersa na kakampi ng dating Pangulo ay ang mga naniniwala sa kanya at sumusuporta. Ayon kay Christina Conti, isang I C C Assistant to Counsel, ang mga taga-suporta ni Duterte ay tila nag-spam sa LinkedIn account ni I C C Pre-Trial Chamber one Presiding Judge Lulia Motoc. Ang kanilang layunin ay tila ipahayag ang suporta para kay Duterte at apela para sa kanyang pagpapalaya. Gayunpaman, binigyang diin ni Conti na ang ganitong aksyon ay maaaring gamitin laban kay Duterte mismo. Sa ilalim ng Article seventeen ng Rome Statute, ang offenses against the administration of justice ay isang seryosong pagkakasala. Ang mga kilos tulad ng pananakot o pag-atake laban sa mga hukom, taga-usig o korte ay maaaring magresulta sa karagdagang kaso laban kay Duterte. Ikaw, mga kahistoryador, ano ang reaksyon mo sa warrant of arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Nararapat nga ba niyang harapin ang kaso? O ito ba ay kalabisan at may halong pamumulitika? Comment down below ang inyong mga opinyon.